Malamig ba ang Pasko mo? Malamig po ba yung Pasko mo ngayon? Ha? Parang dito tinatanong kita eh, ha? Malamig po ba yung Pasko nyo ngayon?
Oo.
Oo, sa kapal ng balat nyo? Ano nangyari yung kuya? Ito, oh.
Ikaw kuya, Pasko mo malamig ba? Ha? Hindi. Sa kapal ng balat mo na yan, hindi malamig ang Pasko mo? Hello? Sa ka dyan? Sa kapal ng balat mo, ha? Hello? Malamig ba Pasko mo? Ha? Hindi, tinatanong siya ba Pasko ngayon? May jowa ka ba? Wala. Malamig ba Pasko mo? Hindi. Natural, sa kapal ng balat mo na yan, susa ka. Hindi. Natural, sa kapal ng balat, lalamig, lalamig ka. Susa ka.
Parang naging malamig. Lalamig ka, kuya? Pero sa kapal ng balat mo, malamig.
Ikaw, malamig, malamig ang Pasko mo, malamig ba? Ha? Malamig ang Pasko mo? Natural, sa kapal ng balat mo na yan, nilalamig ka. Susa ka, sa kapal ng balat mo? Dapat lang, no?
Ano po ba yung Pasko mo ngayon? Hindi, oo, hindi. Yung oo lang o kaya hindi. Malamig? Sa kapal ng balat nyo, malamig?
Malamig ba Pasko? Hindi naman malamig ang Pasko mo? Ang kapal mo naman, sa kapal ng balat mo na yan, ha? Hello? Sera to. Ikaw, ate, ang Pasko mo ba malamig? Anong ayos lang? Oo, hindi. Malamig, malamig ba Pasko mo? Hindi. Natural, no? Sa kapal ng balat mo na yan, lalamig ang Pasko mo? Susa ka?
Malamig po ba yung Pasko nyo ngayon? Yung hindi, oo. Hindi? Natural! Sa kapal ba naman ng balat mo? Siyempre, hindi malamig ang Pasko mo. Siyempre, hindi malamig kasi ang kapal ng balat mo. <laughs> Nasa wow mali ka po. Oo! <laughs>